Nako, mga kababayan, unahin natin itong kay binulgar ni Harry Roque at kinumpirma ni Harry Roque, mga kababayan, itong malawakang rally daw ng Iglesia ni Cristo or I N C ngayong November sixteen and seventeen. Nako po, para saan? Para patalsikin si P B B M? Nagtatanong lang. Nako po, mm-mm, eto na mga kababayan. Alam nyo, sa totoo lang mga kababayan, minsan, itong kadaldalan ni Harry Roque, nakakapahamak ito. Di ba? Tingnan ninyo, oh, siya mismo nagsabi. Ma'am Ana Vadilla, hello po. Ah, disclaimer lang, mga taga-I N C. Hindi po tayo gumawa ng kwento dito kasi alam nyo kung bakit? Mismo pong si Harry Roque, no? Kilala nyo naman si Harry Roque. Ah, ipinost niya po yan, mga kababayan. Confirm ang rally ng Iglesia ni Cristo November sixteen and seventeen. Yung mga iba, ah, kaya ba mag-grand finale? No? Goodbye Bangag sa November thirty as hope by many. Nako po, hanggang November daw. Oo, November thirty nga daw eh. Ma'am Rosana Ragudo, nako po, eto ha.
From the poorest province kami, we are now the fifth richest province in the
Ah, <clears throat> mega love shoutout po sa inyong lahat mga kababayan. Ito po ha, pipindutin ko lang. Mm-mm. Ito na. Oh, ito po, mga taga-I N C, no, at sa pamunuan ng I N C, paki-confirm po kung totoo ito kasi nasisira po ang inyong grupo or inyong samahan na confirm daw, no, ang inyong rally at patalsikin daw si Bangag. Nako po, mga kababayan, totoo ba ito? Ah, totoo ba ito, mga taga-I N C? Si Harry Roque na po mismo ang nag-post. Confirm ang rally ng Iglesia ni Cristo sa November sixteen and seventeen. Yung iba, ah, kaya bang mag-grand fi- finale, goodbye Bangag sa November thirty as hope by many. Naku po mga kababayan, ganyan po ba kayo mga taga-I N C? Nagtatanong lang po. Ah, nasa banal na kasulatan po ba na kayo po ay sasali or hihimok ng isang malawakang ah, protesta? Para saan at sasali kayo sa politika? Nasa nakasaad po ba yan sa banal na aklat? Nako, nakasaad po ba yan sa banal na kasulatan, sa himnaryo, di ba? Ni uh, I N C na sasali kayo sa mga ganyan. Bawal siguro dyan ang I N C, sabi ni Ma'am Ginger T. Naku po mga kababayan.
'Di ba? Oo, hindi naman lahat dyan a-attend, sabi ni Ma'am Ginger T. 'Di ba? Sorry po pero wala pong announcement sa amin na may rally ang kapatiran. Ayon, nandito si Biriza Mangulab. Uh, Ayan. Ma'am Biriza Mangura uh, Mangulab. Ayan, mega love shoutout sa iyo, ma'am, and good evening po dyan. Kita ninyo, ah, Ma'am Mariza, no? Ah, Ma'am Biriza Mangulab, no? Ipagbigay alam niyo po ito, no, sa pamunuan ng I N C kasi kinakalat po ni Harry Roque na meron daw kayong gaganaping malawakang rally. Kita nyo yan? Ah, alam nyo, sa totoo lang minsan mga kababayan, itong si Harry Roque po namamahamak na po. Naku, I N C, dapat aksyonan nyo yan. Kami, kasi alam nyo sa totoo lang, no, kung ako sa inyo, masisira po. Ah, oo, ang nakasaad sa Biblia ay, ano daw sabi ni Sir Buds Manalo? Ah, ito ha mga taga-I N C. Nako, iparating nyo po ito sa inyong pamunuan. Kasi bakit? Nako, Ma'am Rowena Angeles, silo po dyan, ma'am, sa Antipolo. Ha, iparating ninyo ito sa pamunuan, lalong-lalo na kay kapatid na Eduardo Manalo. Masisira po. Ha? Masisira po ang samahan, lalong-lalo na ang relihiyon ninyo. Nako, Ma'am Evelyn, nasisira din kasi I N C dahil sa kapatid niyong si Marcoleta. Sabi ni Ma'am Laika. Nako, hello Sir Kent. Good ah. Uh, fans mo ako from Davao City. Hit ko ang mga Duterte. Love ko po si P B B M. Sabi ni Ma'am Nina Rosales Casino. Nako po, hindi po ako naniniwala magrally ang I N C para pabagsakin si P B B M. Pwede pa para sa peace rally, sabi ni Ma'am Felicidad. Eh, ito nga ang problema, Ma'am Felicidad. Ito nga ang inano ni Harry Roque ngayon. Ayan, naka-check badge po yan. At kahit po pupuntahan ninyo mga kababayan, yung mismong page ni Harry Roque, ayan si Harry Roque po yan, oh, naka-check badge. Ibig sabihin, kapag naka-check badge, sa kanya po yan. Oh, pag dito po binuksan natin, ha, ayan po, ah, D D S, Maisog Netherland.
May message siya sa'yo.
Oh, ito po, confirm. Ayan na. Oh, sa kanya account po niya yan. Oh.
Okay.
Meron po yung followers na two point three million. Hindi po yan fake ha. two point three million yan. Oh. Ngayon, dito, kapag ka-i-slide mo, ito pangatlong post niya, confirm ang rally ng Iglesia ni Cristo sa November sixteen and seventeen.
Okay.
Yung iba, kaya bang mag-grand finale? Goodbye bangag hanggang sa November thirty, hope by many. Naku po, kita ninyo, saan po kaya ito galing ni Harry Roque? Naku po, o maka-B B M ako at I N C ako, buwesit ako dyan kay Marcoleta at mga Didiles. Diba sabi ni Mangan, sira na ang I N C, pira-pera lang yan. Nako, Harry Roque, Diyos ko po. Alam niyo, sa totoo lang ha, I will tell you frankly, ha, ganito yan. Meron din po kasi akong ah, ate-ate, kumbaga parang nanay ko na eh, 'di ba? Nasa Hong Kong. Isa po talaga siyang I N C. Noon pa man, dalaga pa siya hanggang sa ngayon. Nag-edad na siya ng sesenta na nga yata, magsa-sesenta na, I N C pa rin siya. Ngayon, alam niyo sa totoo lang, I will tell you frankly ha, hindi ko sa tawag dito sinisiraan ang ibang relihiyon. Pero alam niyo ba, sa I N C lang po ang pinakamaganda na samahan na may ah, respeto, no? Samahan na may ah, tawag dito, si, yung alam niyo yung ah, anong tawag diyan mga kababayan, yung ah, organize, 'di ba? Sa lahat po ng relihiyon sa Pilipinas, hindi ko po sinisiraan yung iba. Pero sa totoo lang, I N C po ang ah, 'di ba? Ang ang naano ko na nakita na napaka-organize po nila. Lalong-lalo na kapag magpatawag yan ng ganyan, isang grupo ng peace rally, samahan, kapag meron silang mga gatherings, ay talaga pong napaka-organize po nila. Actually, o unity. Ayan, sa madaling salita, well-organized at unity. Ayan. So ngayon mga kababayan, ito po ha, hindi ko po kayo sinisiraan. Sana po, no, sa mga ganitong pangyayari, magsalita na po kayo. 'Di ba? Andiyan naman po siguro si Sir Edwin uh, Lasala ba yun? Edwin Lasala? Ah, anong apelyido nun? Yung tagapagsalita ng I N C? Naku po, magsalita na po kayo, Sir, uh, ano, uh, Edwin. Edwin ba or Edwil? Ah, correct me if I'm wrong mga kababayan. Kasi sa, alam nyo, kahapon ko pa ito narinig eh. Edwin Zavala, ayan, or Edwin Zavala ba ang uh, ano, si kay si kay kapatid Zavala na tagapagsalita ng I N C. Ako po'y nananawagan sa inyo, magsalita na po kayo, no? At uh, sabihin niyo po, 'di ba? Oh, Maradyaw uh, Duyum Ken, sabi ni Sir Philip Alcordo. Ayan, magandang gabi din po sa iyo, sir, no? So, ngayon mga kababayan, ako po'y nananawagan sa tagapagsalita kay Sir Edwin, uh, kay kakapatid na Edwin, Edwin Zavala, no, ng I N C, na sana, 'di ba, magsalita na po kayo. Nasisira po ang samahan ninyo. 'Di ba? Tignan ninyo na ultimo si Harry Roque, ginagamit na kayo. Bakit po nagkaganyan? Alam nyo, ang daming rumispeto sa inyo. Alam nyo, sa totoo lang, ako, nanay ko Kristiyano, tatay ko Muslim. Ako, wala naman akong pinipiling relihiyon kasi isa lang naman ang ating pinapaniwalaan ay yung Diyos Ama. Pero sa totoo lang, sa lahat po ng relihiyon na aking nasamahan, sa born again, masaya, di ba? Kasi may mga youth camp, di ba? Mm, may mga youth camp, may mga kanta, may mga tawag dito, may mga jam, parang jamburi-jamburi. Pagdating naman sa born again, ganun din, at saka sa, sa, sa Baptist, ganyan din. Ang, ang Baptist at born again, pareho sila, masaya. Mga kabataan, magsasama-sama, tapos parang may, may youth camp, di ba? May ganyan, tapos kakantahan, may mga outing, di ba? Tapos pagdating naman sa Iglesia ni Cristo, ganyan, pag, pagkakaisa, halimbawa, meron silang mga charity gagawin, magtutulong sa mga nasalanta, nasunugan, mga ganun. Pero well organized po talaga ang I N C. So ngayon mga kababayan, ako po'y nananawagan, no, na sana po taga I N C, huwag niyo pong hayaan. 'Di ba? Kasi mahirap eh. Mga kababayan, nasisira po. Sana po magsalita na kayo. Kasi tingnan nyo ngayon, oh, meron daw yung mga kapwa ko vlogger, merong nakarating daw sa kanila na meron daw gaganapin. Ako, hindi ako naniniwala na gagawin ng I N C yan. Bakit? Ang I N C kasi, hindi naman po siguro yan gagawin nila at iutos ni kapatid or ka Eduardo Manalo na ganyan ang gagawin. Kasi alam niyo, sa totoo lang, ah, hindi po tatagal at hindi po bubuo ng ganyan karami ang I N C at di ba, makabuo ng ganyan kalaking samahan, hindi lang sa Pilipinas kundi pati sa ibang bansa sa buong mundo. Kung ganyan ang pang-iisip ni Ka Eduardo, di ba? Mm-mm. Kaya sa totoo lang mga kababayan, tignan niyo po. Ah, hindi ako naniniwala na gagawin ng I N C yan. No, wala yan sa I N C yung mga ganyan. Bagkus meron man tayong mga nakikita na mga kapatiran nila katulad kay Marcoleta na parang pumasok sa politika, pero alam ko naman po siguro na napag-usapan na po yan ng uh, pamunuan ng I N C na parang isahintabi siguro si Marcoleta. Marcoleta, natural politician yan, sa politiko siya. Pero pagdating sa samba, pagdating sa relihiyon, iglesia siya. 'Di ba? Kaya sa totoo lang mga kababayan, ako po'y naaawa sa I N C. Ang Iglesia ni Cristo ang well-organized religion. Tignan ninyo nung nag-peace rally sa grandstand, napakapa, napakadami ng mga umattend doon na hindi naman iglesia. Meron pa nga mga pari, may mga madre pa nga eh, na umattend. Alam niyo kung bakit? Hindi naman kasi yun para sa relihiyon eh. Ang rally nila doon ay peace rally, peace, para sa kapayapaan, no? Sa, sa lahat, di ba? Mm-mm. Diyos ko, magrally pero hindi pagtataks, ah, pagta, patatalsikin. Eh yun nga ang pinakalat ngayon nitong mga D D S. Ito nga ang mahirap eh, di ba? Inanunsyo na yan noon yung peace rally ng I C, ng, ng I N C na kapag pumunta kayo doon at isigaw ninyo Marcos resign, Bangag resign, Adik resign, Weekly resign, wag na po kayong sumali, umalis po kayo. Eh ang problema kasi ngayon mga kababayan ay hindi pa naganap. Di ba? Hindi po nagan-, hindi pa naganap itong rally, pinangunahan na nitong mga bobo at tanga-tangang D D S. Ayaw kong magmura ha, kasi masama yan, I N C ang ating pinag-uusapan. Pero sa totoo lang mga kababayan, sam, Sana po, no, magsalita na po ang tagapagsalita na si Ka Edwin Zavala, no? Ah, i-ano po niyo ito, bigyan yung linaw ang sambayanang Pilipino. Masisira po ang, ang, ang samahan at ang relihiyong uh, Iglesia ni Cristo dyan dahil sa pinakalat ni Harry Roque. Tignan ninyo mga kababayan ha. Harry Roque yan oh. Kita ninyo oh. Tignan ninyo oh. Harry Roque. Ayan, naka-check badge. Ano ang post niya? Confirm ang rally ng I N C November sixteen and seventeen. Oo, kaya ba mag-grand finale goodbye bangag hanggang November thirty? Kita nyo yan. Ginagamit ang I N C ni Harry Roque. Ayan, fake news po yan. Wala pong tagubilin sa amin na November sixteen, araw po yun ng pagsamba namin. Kalukuhan yang sinasabi, ah, si Roque. O, di ba? May, may ads po mga kababayan, huwag po kayong mag-skip. Kita ninyo? O, kita ninyo, Harry Roque. Diyos ko naman. Ah, sinisira mo ang I N C. Pati ba naman yan? Diyos ko po. Mm-mm. Kita ninyo. Alam niyo sa totoo lang, taga-I N C, gumawa na kayo ng ano, gumawa na kayo ng hakbang. Ano ito, aksyonan ninyo itong pinakalat ni Harry Roque. Hindi po yan maganda. 'Di ba? Hindi yan maganda. Yung ginagawa niya. Kasi sa totoo lang, oh, two million followers yan. two million followers. Oh, two point three million followers. Tapos yan, ah, Sir Philip Al, uh, Cordo, ayan, wala naman tayong pakialam, sir, kung maka-D D S sila, no, ang I N C. Ang problema kasi dyan, sir, dapat hindi to ginawa ni Harry Roque. Dapat inantay niya na may anunsyo ang simbahan, di ba? Kita ninyo, nagpakalat ng fake news. Diyos ko po. Oh, ito pa, oh, nagsalita, oh.
Ay, magandang araw po sa inyong lahat, ha?
Ah.
Nako, um, medyo malamig na po dito sa Netherlands, no? Mga ten na.
Mm.
At talaga naman pong uh, pa-winter na, no? Tapos na po yung autumn, ang mga dahon sa mga puno ay uh, na, nalalagas na.
Oh, pakinggan ninyo, ha. Oh. Si Harry Roque mismo yan.
Tapos na yung mga makulay na kulay na mga dahon at ngayon po talaga nakakalbo na sila.
<coughs> Mm.
At nararamdaman ko na ang lamig sa hangin dito sa The Hague. Ganun pa man, bukas ngayon ang aking bintana kasi marami akong mga leftovers na pagkain na parang refrigerator naman ang sala ko. <laughs> Dahil maliit lang ang refrigerator, iniiwan ko sa labas yung mga pagkain dito sa sala, binubuksan ko bintana.
Mm. Mm.
Meron naman pintuan kasi ang aking sala at po pwedeng maging refrigerator itong aking sala.
Mm.
No?
Pakinggan natin, ha.
Congratulations nga pala dun sa aking mabuting uh, kaibigan, si uh, Tina uh, Legarda, nakakuha ng uh, Michelin star, yung kanyang restaurant na Kumba dyan sa B F Homes. Nako, alam niyo, yung, yung si Tina ay talagang uh, napaka-talented na chef yan, no? Ang aking uh, paborito, paborito sa kanya, yung Steak Manila dyan sa, sa kanyang restaurant sa B F Homes.
Mm. <coughs>
Bagamat um, Mediterranean cuisine.
Oh.
Di pa ako nakakakain star, no?
Oh, i-continue ko lang ha.
At karangalan talaga yan dahil uh, konti-kaunti naman po talaga sa isang uh, talakayan. Ang po natin, nakakuha na tayo ng kumpirmasyon sa Facebook
Oh, ito ha, nakakuha na daw ng konfirmasyon. Oh, ito ha mga kababayan, pakinggan ninyo.
ang mga restaurants na merong Michelin star dyan sa Pilipinas.
Mm, ayan, pakinggan ninyo.
So maybe one of these days, baka maimbitahan natin si Chef Tina, no, para sa isang uh, talakayan nang makita natin kung ano ang kanyang sikreto at uh, nakakuha siya ng Michelin star kaagad.
Mm. Nakakuha daw siya ng konfirmasyon. <clears throat> Mm.
No? Congratulations, Tina.
Mm, ito na.
Sa pag-usapan po natin, nakakuha na tayo ng kumpirmasyon sa Facebook na galing kay John Lee, na isang iglesia member, na meron na po talagang nakakasang rally sa EDSA ang Iglesia ni Cristo.
Mm. Oh.
Kung maalala nyo, yung huling nag-rally ang Iglesia ni Cristo sa Luneta, eh napuno nila ang Luneta.
Ayan na ha.
one point four million ang nag-attend.
Mm.
No? At sigurado ako
Ah, nakita ninyo, siya mismo nagsabi, nakakuha na daw siya ng impormasyon, no, galing mismo sa iglesia na magrally daw sa EDSA. Mm, ito ha.
na itong panawagan nila ng dalawang araw na pagrarally, eh mapupuno nila ang EDSA. Kasi ang EDSA, mas madali naman mapuno yan. Bagamat yan po ay mahaba, makitid po, no? Hindi gaya ng uh, uh, Luneta na malawak.
Mm.
Ang tanong na marami, ito na ba inaantay natin para matapos na ang administrasyon ni Marcos Junior? At talaga naman pong dapat matapos na, ha? Doon sa
Oh, 'di ba? Kita ninyo, ha? Ito na ba daw ang inaantay natin, no, na rally ng I N C para matapos na daw ang administrasyon ni Marcos Junior Kita nyo yan, sa totoo lang mga kababayan. Continue natin.
mga nag-iisip pa kung dapat bang mawala na ang Marcos administration, maawa na po kayo sa Pilipinas.
Continue. Mm.
Umabot na po ng sesenta ang palitan sa piso. Ibig sabihin, wala na pong kumpiyansa ang kahit sino sa piso.
Oh, naku po.
Bakit po? Kasi nga po, lumalabas na napakahina
Ah. Mm, may ads lang. Naku po mga kababayan ha. At sa kapatiran natin ng mga taga-I N C. Naku po. Ah. Diyos ko.
na ng uh, ating ekonomiya dahil nga po sa dalawang bagay, no?
Oh.
Sa korupsyon na lantaran at pangalawa, dun sa um, masamang uh, pangrelasyon na panlabas ng Pilipinas na talagang inaaway ng Marcos administration, ang pinakamalaki at pinakaimportanteng trading partner ng buong daigdig ngayon, ang bansang China.
Mm.
Yan po ay ating pinagbabayaran na ngayon at uh, ang resulta po ng mas mahinang peso ay lahat po ng inaangkat natin para sa pang-araw-araw nating pangangailangan, pangunahin na dyan ay gasolina, ay lalo pa pong tataas ang presyo dahil uh, nawawalan po ng balor ang uh, piso, mas maraming piso ngayon ang kinakailangan para bayaran yung ating gastos, lalong-lalo na sa gasolina.
Mm. Mm.
No? At siyempre, lahat naman po kapag tumaas ang presyo ng gasolina ay tataas.
Mm.
Kasama na po dyan ang presyo ng pagkain dahil lahat naman po ng pagkain ay meron talagang halaga for transportation.
Luwang V, hello po dyan sa South Korea.
No? Now, bukod pa po dyan, eh, all-time low na po ang ating stock market.
Mm.
We have the worst performing stock market in the world.
Kita ninyo mga kababayan ha? Yun po yun mismo nanggaling sa kanya. Video niya po yan. Kahit i-search nyo po. Ah, i-search nyo po sa kanyang Facebook page. Yan po ay video niya na kung saan pinapakalat niya na confirm daw po, no, na ang I N C gagawa ng malawakang protesta laban kay P B B M para matapos na ang administrasyon ni Marcos Junior Kita nyo yan? Alam ko po na kahit ako, mga kababayan, ah, tinanong ko po kanina yung aking ah, malapit sa akin, no, kada pupunta ako ng Hong Kong, siya po yung ah, nag-aano sa amin, nagbibigay sa amin ng mga makakain, 'di ba? Mag, magpa, magdadala sa amin ng mga prutas, kung ano-ano, no? At kasabay din namin 'yan kumakain araw-araw, no? Ang aking ah, kakilalang si Tita Merlita ay kinumpirma pong wala pong ganong anunsyo. 'Di ba? Wala pong ganong anunsyo ang Iglesia ni Cristo. So sa madaling salita, si Harry Roque po ay fake news. Kita nyo yan mga kababayan. Fake news po si Harry Roque. Wala pong magaganap na malawakang rally kasi yung November sixteen and seventeen ay araw po ng pagsamba yun. Kung meron man pong malawakang pagrally, ay sana nag-anunsyo na po ang spokesperson ng I N C na si Sir Edwin Zavala. 'Di ba? Kita ninyo mga kababayan, Diyos ko po, na yan po ay mismong galing sa Facebook ni Harry Roque, mga kababayan. Sinungaling po yan talaga. Kaya nga, di ba, ang sinungaling, ano, kapatid na magnanakaw. Meron po, pero ah, peaceful. Ayan, meron ngang rally. Mm-mm, peaceful. Pero wala pong sinabing rally na para pabagsakin si Marcos o patalsikin. O, alam ko na may rally. Pero hindi po nakalagay doon na patalsikin si Marcos. Wala pong ganun. Mm, wala pong ganun. Mali po ang ibinalita ni Butanding. Di ba mga kababayan, nakita ninyo? Mm. Basta ngayon mga kababayan, pinaalala ko lang po sa inyo, discredit lang, hindi po nanggaling sa akin yan, galing po kay Harry Roque. Kaya nga po tayo dito'y nakapag-react at nakapag-live kasi nga hindi ko po talaga inaasahan na ganun. Kasi matagal na po ang I N C, hindi naman po yan nagkakaganyan. Kung meron mang rally, siguro nahahaluan ng kasamaan. 'Di ba? May rally para sa kapayapaan. Wala pong rally para sa patalsikin. 'Di ba? Mm. So yun lang po ha. Kinaklaro ko lang. Si Harry Roque po ang nagpapakalat niyan. Sana po I N C gumawa na po kayo ng hakbang. Nasisira po kayo.
Hmm. So ngayon, sunod mga kababayan. Ito pong ating sunod na pag-uusapan, mga kababayan, ay patungkol po ito kay Bong Go. 'Di ba? Ayan, Jericho Dakis, mega love shout out po. Ma'am Moonlight and kay uh, Marie Biwit, mega love shout out po.